So hi, mga ka-PG, and welcome back again sa aking channel, and nandito pa rin ako sa amin dito sa bahay namin, and dahil hapon na, gabi na, tayo magluluto ng ating hapunan. Ayan, so magluluto ako, first time ko pang gagawin ito sa bahay, yung adobong isda. So tara na, at ito pala yung mga ingredients, guys. Ito isda. Ayan. Kamatis, sibuyas, bawang, sili. Oh, luya. And luya. Kasi lang hindi pa nahiwa yung luya. Ayan. At saka yung isda natin. Itong isda na to is, ayan. Yung pirit ang tawag sa amin or pidlayan. Basta. Ganyan. So, gagawin natin siyang adobo para may iba naman. So, tara, magluto na tayo. So, ayan na nga guys, magluluto na tayo at nagpainit na tayo dito sa ating abuhan or lutuan. Di kahoy kasi wala na po kaming gasol na sira. So, ayan, painitin na natin siya. <clears throat> May mantika, be. Ga.
Mantika! Kana na eh.
Nadamihan natin, guys. Wait Be.
Bawasan natin yan. Kuha muna ako ng ano.
Bawas, sige. Dire, dire, oh. Dire, dire.
Na over rin yung punta. Okay.
Okay. So, bawasan natin guys kasi na tapon yung ano, mantika. Baka magalit na naman kayo dahil maraming mantika. So, ayan na po. Sakto na. Okay, naman di kamatis. Maguniti be. Ayan na lang. So, ilunod na natin una ang ating sibuyas. Marami po to guys kasi nga adobo. Ayan. Isunod agad natin yung bawang. Dahil mabilis lang ito masunog. Wala kasing higher and lower na ano, na volume kasi nga, di ba? Ano lang to, kahoy. Next is ang ating luya. Yes, pantanggal lang sa yan ang luya.
Masarap to guys, promise. Ano ba kay toyo ba?
Naano ko?
Ayan. Yung luya, kailangan ipa-aroma muna natin para lumabas yung katas niya and masala niya yung langsa ng isda. Kasi malansa talaga yung ano, tawag nito, isda na yan.
Matang na ko.
Ano naman ka na, luto na. And dahil lumabas na yung amoy guys, ilunod na natin tong kamatis na napakarami. And para maluto yan, dapat durug-durugin yan siya. Dapat kasi lutong-luto yung kamatis para lumabas yung katas niya. And while pinaluto natin yung ano natin, kamatis, ayan, nagluto din kami ng tinolang isda or sinabawang isda kasi yung tinola daw is manok lang. So ayan guys, yung tinolang isda namin luto na. Magkikilaw din kami ng isda. So yung sobra nung nasa sinabawan, ito na po yung gagawin kinilaw. So ayan guys, lata na yung ano natin, lata na yung kamatis natin. Kasi piniga-piga natin para lumabas talaga yung katas niya. Ayan guys, oh. Yung iba kasi hinog na hinog, yung iba hindi naman masyado. Kaya kailangan natin pigain, ganyan. Para maluto talaga siya. Ayan, luto na yung kamatis natin. Ilunod na natin yung isda natin. Ganyan. Tapos, para ma-cover up siya, kailangan haluin natin siyang ganyan. Natutunan ko to guys nung nagtrabaho pa ako ng bar sa Iligan. Shout out kay Chiki. Siya talaga Inday pala. Siya talaga nagluluto ng ganito. Ayan. So, na-cover up na siya guys. So, hayaan na natin lumabas at maluto konti yung, ang tawag nito, yung isda. And lagyan din natin siya ng sili guys para may anghang naman konti. And lagyan na rin natin siya ng asin. Konti lang muna kasi para Manuot yung lasa. And kung kulang, dagdagan na lang natin later. And dadagdagan na rin natin ng suka. Yung suka namin guys is galing talaga to dyan sa puno namin ng niyog. So, ginawa to ng tatay ko para may magamit kami araw-araw. Ayan. So, wag muna nating haluin dahil may suka tayong nilagay. So, hipa natin ang ano natin gasol di kahoy kay.
Where's the Nagamit tuyo? Wala na. Wala.
Wala pa. Wala pa.
Oh.
Ang bango-bango guys, promise. Kung nandito lang kayo, maamoy nyo talaga to.
Wala na.
Ayan, lalagyan din natin siya ng toyo. Ayan guys. Kaya konti lang nilagay ko na asin kasi nga may toyo pa siyang ilagay. So dandahanin niyo yung paghalo-halo nito kasi nga buti kung fresh na fresh yung isda natin, eh nakuha ko kanina, hindi na masyadong fresh eh. Kaya so nakita nyo guys, nagtubig na siya dahil yan sa suka, sa kamatis, ang toyo. Bango-bango na. So ipaiga lang natin yan guys, or pakuntiin lang natin yung sabaw niyan and luto na rin yan siya. So titikman na lang natin later kung anong lasa. <clears throat> So ayan guys, ang ating, so paano, palambutin lang natin siya dahil dyan sa ano niya. Ayan, parang gusto ko pa siyang dagdagan ng mantika. Para pag umimpis na yung sabaw niya, mag-oil-oil siya, mas masarap po yun. Ayan. Ito na po yung kinilaw natin. So titikman natin kung masarap ba o hindi. So ayan guys, titikman natin yung kinilaw. Masarap ba? Ito sili mong gamit. Halang lagi tayong suka.
Suka.
Sarap guys. Yung isda. Tapos, ito naman. Titikman din natin kung anong lasa nitong luto natin.
Napakasarap na, guys. So, no need na natin siyang timplahan.
Ikaw ka na lang ay baka.
Para mabilis po siyang matuyo and para makakain na rin kasi gutom na rin ang mga person, no? So, check na natin siya, guys, kung malapit na ba siya matuyo. Pag malapit na, wag naman yung tuyong-tuyo din. And luto na rin talaga yung isda, guys.
What you say? Money, money.
Luto na yung isda. Basta matuyo lang siya konti. Tapos na yan siya. So, ayan po yung adobo natin na isda. So, ayan guys, luto na ang ating adobong isda. And let's eat na. Ay! Ang daming kahoy, oh, sayang. So, ayan na siya, guys. So, thank you so much guys for watching and sana magustuhan niyo yung video na yon. And kung nagustuhan nyo, lutuin nyo rin sa bahay nyo. Mura lang. Yung isda ko is 150. Tapos, yung mga sahog lang. So, sa mga 200 nyo na budget, meron na kayong pagkain sa 8 or 10 katao. Kasi ang dami po nung naluto natin. So maraming maraming salamat. And once again, this is PG. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye.